Naramdaman mo na ba na ang bigat ng mundo ay nasa iyong mga balikat? Hindi alam kung saan tatakbo. Isipin kung ang isang simpleng panalangin ay makapagpapasigla muli ng pag-asa sa iyong buhay. Ngayon, sama-sama nating tuklasin ang kapangyarihan ng isang makapangyarihang panalangin ng pag-asa sa Tagalog. Kumusta mga kapatid? Maligayang pagdating sa panalangin na may layunin, kung saan tinutuklasan namin ang kapangyarihan ng panalangin upang baguhin ang mga buhay. Sa video ngayon, susuriin natin ang lakas na maibibigay sa atin ng panalangin sa Tagalog, na nagdadala ng pag-asa kahit sa pinakamadilim na sandali. Manatili hanggang sa katapusan para sa isang espesyal na panalangin na makaaantig ng malalim sa iyong puso. Ang buhay ay puno ng hamon. Madalas tayong nahaharap sa mga sitwasyong tila hindi kakayanin, mga problema sa pananalapi, mga salungatan sa pamilya, o ang pakiramdam ng kawalan ng laman na nagdududa sa ating layunin. Sa mga panahong ito, ang kawalan ng pag-asa ay maaaring tumira sa ating mga puso, na nag-iingat sa atin mula sa kapayapaan at lakas na kailangan natin. Naranasan mo na bang ganito? Alamin na hindi ka nag-iisa. Ang kawalan ng pag-asa ay hindi ang katapusan ng linya. Sandali lang naman. Ang mabuting balita ay mayroong isang paraan upang malampasan ito. At ang landas na ito ay nagsisimula sa isang taus-pusong pakikipag-usap sa Diyos. Isaalang-alang ang mga salita ni Jesus sa Mateo one twenty-eight. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigat ang lubha, at kayo ay bibigyan ko ng kapahingahan. Ang pangakong ito ay buhay at totoo. Marami sa ating mga kapatid na Pilipino ang nakahanap ng panibagong pag-asa sa kanilang buhay sa pamamagitan ng taimtim na pagdarasal sa Tagalog na nauugnay sa kanilang espiritual at kultural na pinagmulan. Halimbawa, ang isang kaibigan na nahaharap sa panahon ng malaking kawalan ay nagsimulang manalangin gabi-gabi sa kanyang sariling wika na humihingi ng lakas at pag-asa. Hindi lamang siya nakatagpo ng aliw, ngunit nabago rin ang kalinawan upang sumulong. Ang panalangin ay makapangyarihan dahil ito ay nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa. Ngayon, inaanyayahan ko kayong samahan ako sa isang panalanging may pag-asa sa Tagalog. Huminga ng malalim, ipikit ang iyong mga mata, at hayaang magsalita ang mga salitang ito sa iyong puso.
Aming Panginoon, sa gitna ng kadiliman at mga pagsubok na aming nararanasan, kami po'y lumalapit sa iyo ng may buong puso at pananalig. Naway yakapin mo kami ng iyong pagmamahal at liwanag upang kami makahanap ng lakas sa panahon ng panghihina. Alam naming ikaw ang aming kanlungan sa lahat ng oras at walang bagay na hindi mo kayang gawing posible. Tulungan mo kaming alisin ang takot at pagdududa sa aming mga puso at palitan ito ng pananampalataya at pag-asa sa iyong mga plano. Diyos naming mapagmahal, puspusin mo kami ng iyong kapayapaan na nagmumula sa iyong walang hanggang awa. Kung kami man ay nagkakamali, patawarin mo kami at gabayan sa tamang landas. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, bigyan mo kami ng kaliwanagan upang makita ang iyong kamay na gumagabay sa amin. Palakasin mo po ang aming loob, lalo na sa mga panahong kami nanlulumo at nawawala ng pag-asa. Naway maging kasangkapan kami ng iyong kabutihan at naway magdulot din kami ng pag-asa sa mga taong nasa aming paligid. Panginoon ng lahat, ipinaubaya po namin sa iyo ang aming mga alalahanin, problema at hinanakit. Naniniwala kami na ikaw ang may hawak ng aming bukas at ikaw lamang ang makapagbibigay ng tunay na kapayapaan. Sa bawat pagluha at bawat dasal, ipinaalala mo sa amin na ang iyong pag-ibig ay sapat upang paghilumin ang lahat ng sugat. Panginoon, bigyan mo po kami ng lakas at katatagan upang magpatuloy at ng pusong laging umaasa at nagtitiwala sa iyo. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig at biyaya. Amen. Ang pag-asa ay isang banal na kaloob na nagpapanibago sa ating lakas. Kapag tayo ay nananalangin, lalo na ng may bukas na puso at sa ating sariling wika, mas malalim ang ating koneksyon sa Diyos. Gaano man kahirap ang iyong mga hamon, alamin na makakatagpo ka ng lakas at pag-asa sa pamamagitan ng panalangin. Kung naantig ang iyong puso sa panalangin ito, mag-iwan ng like at mag-subscribe sa aming channel. Panalangin na may layunin para sa higit pang mga video tulad nito. Isulat sa mga komento ang iyong karanasan sa panalangin o iyong mga intensyon sa panalangin. Ang iyong pakikilahok ay nakakatulong sa amin na lumikha ng higit pang kagilagilalas na nilalaman. Ibahagi ang video na ito sa isang taong nangangailangan ng pag-asa ngayon. Pagpalain ka nawa ng Diyos ng sagana.